Alam mo ba, kahit sino sa atin may kakayahang mambudol, este, manggamit at magsinungaling. Kahit noong bata pa tayo, sinusubukan na natin magsinungaling o magkunwari sa mga magulang natin, kahit halatang halata. Habang tayo'y lumalaki, natututo tayong mas maging tuso. Kaya pati ang mga paraan ng manipulasyon mas nagiging sopistikado. Mahirap minsan malaman kung ang isang kilos ay tapat o manipulasyon na. Kaya ngayon, isa-isahin natin ang pinakakumpletong listahan ng mga klase ng manipulasyon sa mabilis na paraan. Ready ka na? Tara! Number 1. Aggressive jokes. Kapag may taong nagbibiro sa paraang ikaw ang napapahiya, hindi lang ikaw ang target nila, kundi pati ang mga nakikinig. Layunin nito na ipahiya ka at gawing parang ikaw ang kakaiba o outsider. Pag tinawag pansin mo sila, sasabihin lang nilang, "Joke lang yun." Pero ang totoo, sinasadya yon para saktan ka. Number 2. Galit at takot. Malakas na armas ng manipulasyon ang emosyon. Kapag bigla silang nagalit sa maliit na bagay, para kang lalambot sa takot. Mapapaisip ka, ako ba ang may mali? Pero hindi. Ginagamit lang nila ang galit para kontrolin ka. Number 3. Blackmail. Ito ang pananakot gamit ang impormasyon. Halimbawa, may alam sila tungkol sa sikreto mo at gagamitin nila yon para mapasunod ka. Sa ibang kaso, krimen na ito. Number 4. Blaming. May mga taong ayaw akuin ang sariling pagkakamali, kaya isisisi nila lahat sa'yo. Kung hindi mo kasi ginawa to, hindi ko sana nagawa yun. Familiar? Number 5. Boundary violation. Tinutulak ka nila hanggang sa mapilitan kang lumampas sa personal mong hangganan. Halimbawa, ayaw mong makipagrelasyon pero pinipilit ka nila gamit ang guilt trip o gaslighting. Dahan-dahan hanggang sa ikaw na ang magdududa sa sarili mong desisyon. Number 6. Paglihis ng usapan. Nahuli mo silang nagsinungaling o may maling ginawa, bigla silang magbabago ng topic. Minsan, balikan ka pa nila at palalabasin na ikaw ang may problema. Number 7. Coercion. Mas malawak na klase ng manipulasyon na kinabibilangan ng guilt tripping, blackmail at pananakot. Ang layunin nito, mapasunod ka sa gusto nilang mangyari.
Number 8, pang-aalipusta. May mga taong akala mo concern lang sa'yo, pero sa totoo lang, tinatamaan nila ang self-esteem mo. Kaya kita pinagsabihan kasi gusto kong makitang gumaling ka. Pero ang totoo, gusto lang nila na magduda ka sa sarili mo para mas madali kang kontrolin. Number 9, crowd manipulation. Madalas sa politika, ginagamit ang malalalim at emosyonal na pananalita para mang-impluwensya ng grupo. Para kang madadala sa bugso ng emosyon ng karamihan, kahit mali na pala ang pinaniwalaan mo. Number 10, denial. Lahat tayo ay dumaan dito. Kapag may nagawa tayong mali, minsan sinasabi natin, "Hindi ko naman sinasadya." Kahit malinaw na sinadya. Madalas ito sa mga taong ayaw mapahiya. Number 11, pagmamaliit. Kapag napuna mo ang isang masamang ugali nila, sasabihin nila, "Wala yun, maliit na bagay lang." O kaya magbibiro sila sa sarili nila para hindi mo sila seryosohin. Pero sa totoo lang, dinidismiss lang nila ang issue. Number 12, emotional na blackmail. Kapag alam nila kung saan ka mahina, gagamitin nila yon laban sa'yo. Isang halimbawa nito ay ang pagbabanta ng pananakit sa sarili kung hindi mo sila pagbibigyan. Number 13, fake moralization. Kapag alam nilang hindi mo magugustuhan ang tunay nilang motibo, lalagyan nila ito ng kunwaring kabutihan. Ginagawa ko lang to kasi ito ang tama. Pero sa likod ng rason nila, merong personal na pakinabang. Number 14, pagpuri. Hindi lahat ng papuri ay totoo. Matalino ka naman, kaya alam kong papabor ka sa akin. Sounds familiar? Ang goal, mapasunod ka gamit ang ego mo. Number 15, gaslighting. Isa sa pinakamalupit na uri ng manipulasyon. Papaniwalain ka nila na mali ang memorya mo. Hindi ko sinabi yan, o kaya, hindi yan ang nangyari. Hanggang mawalan ka ng tiwala sa sarili mong alaala. Number 16, pag-generalize. Sinasabi nilang, alam mo naman kung paano sila. Pinapalabas nilang lahat ng tao sa isang grupo ay pareho. Ginagamit nila ito para mas madali kang maimpluwensyahan. Number 17, ghosting. Bigla na lang silang nawawala. Di ka na kinakausap, di na nagre-reply. Ginagawa ito para iwan kang nagtataka at sabik. Kasi nga, gusto nilang isipin mong espesyal sila.
Number 18. Guilt tripping. Gagamitin nila ang konsensya mo para mapigil ka. Kung mahal mo talaga ako, hindi mo to gagawin. Minsan pati relihiyon, pamilya, o patay na kamag-anak ay isasali para lang ikaw ay mapao. Number 19. Hovering. Kapag naramdaman nilang aalis ka na, bigla silang babait. Magbibigay ng regalo, love bombs, o magbabanta ng self-harm. Lahat yan para lang hilain ka pabalik sa toxic na relasyon. Number 20. Infantilization. Kakausapin ka nila na parang bata o parang bobo. Ang layunin, iparamdam sa'yo na ikaw ay mas mababa kaysa sa kanila. Mas madali kang kontrolin kapag pakiramdam mo'y inutil ka. 21. Isolation. Sa isang relasyon, kapag gusto nilang kontrolin ka, unti-unti kang ilalayo sa pamilya at kaibigan mo. Gagawin ka nilang dependent sa kanila hanggang sa sila na lang ang mundo mo. Number 22. Love bombing. Mag-uumapaw sa atensyon, pagmamahal at regalo. Parang ikaw na ang sentro ng mundo nila. Pero kapag nakuha na nila ang gusto nila, bigla na lang silang lalamig o ghosting na agad. Number 23. Pagsisinungaling. Ang pinaka-basic sa lahat. Simpleng "hindi ko alam" o "wala akong ginawa." Manipulasyon sa pinakasimpleng anyo. At minsan, ang iba pang teknik ay pinalaking anyo lang ng pagsisinungaling. Number 24. Passive aggression. Parang okay pero hindi. Pariringgan ka nila sa biro, pero ramdam mong may patama. Kapag tinanong mo, sasabihin nilang, "Wala yun, nagbibiro lang ako." Number 25. Paglalaro sa insecurities. Sasabihin nilang mahal ka nila kahit sa mga insecurities mo. Pero may kasunod na biro. "Baka kasi may iba kang gusto, no?" O kaya biro tungkol sa panloloko. Ang layunin, kontrolin ang emosyon mo sa pamamagitan ng kahinaan mo. Number 26. Projection. Kapag inakusahan mo sila ng manipulasyon, babaliktarin ka nila. "Ikaw nga nagagaslight eh." Ibabalik lahat sa'yo para ikaw ang magmukhang masama. At yan ang ilan sa pinakakaraniwang taktika ng manipulasyon. Ang kaalaman ay proteksyon. Kaya mas alam mo to, mas may laban ka. Huwag basta-basta magpapadala. Panatilihing malinaw ang isip at alalahanin, hindi lahat ng sweet, totoo.